Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pagkatapos nga ni Kuya Jomar at ni Ate Carla sa kanilang date ay talaga namang nakakagulat dahil first time lang din nila makikipag-collab sa Argel. Nakita kasi nila ang Argel sa restaurant din na yon. Andoon nga si Kuya Arjon at si Ate Angelica. Kaya naman nag-enjoy nga ang dalawa dahil first time lang din nila ma-meet ang love team na sikat na sikat.
Ano?
Basta walang ulong sa akin.
Dito ka sa kanila.
Kasi, ito, nahulog ako.
Hindi kita narinig.
Sabi ko, ano yung Ross Jones?
Ganito kasi yun eh.
Oh.
May pera ka ba?
<laughs>
Ubi! Huwag ka maingay! Marinig tayo ni Kulit ni ano, Angelica.
Ah, sorry, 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 sorry. Ako ba?
Oh.
Di ba kilala mo naman ako?
Oo, wala kang pera eh.
Ako ina ang mayaman sa kay Ate Boys.
Oh, di nga.
Ayaw maniwala.
Huwag ka nga maingay. May pera ka ba dyan?
Ayaw maniwala.
Hindi ako, pero sige, pero.
Hmm.
Oh!
Ano? Magkano ba kailangan mo? 1, 2, 3, 4,
Grabe!
3, 2,
Ibang-iba ka na ngayon. Dami ng pera.
Wala ka kasi nakahampas.
Aray ko! <laughs>
Ano, magkano ba kailangan mo? Yan, madit-dit ka kasi, wala ang pera, wala ang libre.
Ah, nalimutan ko kasi.
Ayan. <laughs> Ay, iba talaga.
Pwede ba lahat na yan? Hiramin ko.
Lahat na to?
Oo.
Ay, naubos, James. Hindi pwede, pag-date pa namin to.
Eh, di pa rin kami tapos sa date namin eh.
Bagong sa, kita mo, bagong sahod ko lang ako sa, ano ko eh.
O kahit ano, kahit 5,000 na lang.
Sige, ikaw wala. Yes naman kita eh.
Oh. Kaya nga.
Dahil lagi na, kahit lagi na akong pinakainggitan kay kayo dati. Hmm. 5, ano, 5, 5K.
O 1,000 pa.
Hmm.
O, okay na yan. Basta ito, Arjun ha, sa atin-sa atin lang to ha.
Yan, di ba?
Huwag kang maingay ha.
Oo. Oo, siyempre naman.
1, 2. Kulang pa!
Siyempre ba?
4,000 pa lang to oh.
Ay, oo, ano.
Eh, ito oh. Oh, huwag kang maingay ha.
Oh.
Pero sa atin-sa atin to, babayaran kita.
Siyempre naman.
Oh.
Kaso, tama ba yung ginagawa mo?
Bakit? Ano ba tama? Naghiram lang naman ako.
Para ayatang namumundo nan.
Nalimutan ko lang.
Alam mo Kuya Joms, grabe.
Ano?
Sabi ko naman sa'yo eh, magbabago ang yugto natin.
Oh.
Ikaw, magiging mahirap ka.
Gabi mo sa mahirap?
Tapos ako, magiging mayaman ako, di ba?
Gabi naman.
Oo. Kung di mo kasi ako inapi-api dati, kasi di mo ako ginawang alila, di sana, mayaman ko hanggang ngayon.
Pambi.
<laughs> Ay, naku, Kuya Joms, ang kapalaran ay kapalaran.
Uy, boss!
Oh.
Boss Joms!
Oh!
Ito ka pala!
Ito ba, Kuya Jens?
Kaya pala tayo hinahanap.
Ikaw! Ikaw na naman!
Oh, bakit?
May abot akong pera galing sa sponsor.
Ah, pera?
Ay,
Sakto nga at nakita talaga ni Kuya Jomar si Kuya Arjun. Ito ay dahil sa wakas ay may mga kasave na sa kanya dahil nga nakalimutan niya ang kanyang pera at nangutang siya nun kay Ate Carla ay kinausapan niya si Kuya Arjun na kung pwede ay pautangin muna siya. Dahil mabait naman si Kuya Arjun at dahil magkaibigan sila ni Kuya Jomar ay pinautang niya talaga si Kuya Jomar. At buti na lang ay nangyari nga iyon na nagkita sila dahil may pambayad na sila at meron na silang pang-order muli ni Ate Carla.
Ito naman ah.
Oo, oo. Pero, ano, grabe no, sa hindi natin inaasahan.
Bakit?
Pag tayo ang magkatagpo-tagpo.
Kaya nga, pambihira.
Oo.
Narinig ko kanina, parang may kumakanta.
Oo. Oo. <laughs> Oo.
Akala ko guni-guni ko lang. Ikaw pala yun? Ba't kaya dito? Kaya na ba?
Ah, malapit na.
Oh.
<laughs> Oo.
Ikaw ba nanliligaw ka na sa kanya?
Siyempre naman.
Oh?
Araw-araw nga ako pumunta sa ano eh.
Oh. Pambihira. Kaya pala lagi kang absent araw-araw. Lagi ka palang kasama ni Angelica.
Yan kasi, ikaw naman kasi pumasok ka rin naman.
Ah, ah, ah.
Hindi yung puro ako na lang inaasikaso mo.
Hindi.
Oo.
<laughs> Wow!
Oo, matanggi ka. Napunta ka nga sa bahay.
Oh, itatanggi mo pa? Oh.
Sige na nga, uwi na ako. Hmm.
Uwi ka na, sige na, uwi na.
<laughs> Hindi lang naman ako absent, kundi dahil sa kagandahan mo eh.
Ay, wow!
Hoy!
Eh?
Grabe.
<laughs> Oo.
Bilis mo dyan ah.
Kaya nga eh. Grabe, mukha ka ng tatay.
Ito kasi.
<laughs> Oh.
Hindi si Carla kaya. Huwag mo sasabihin yun.
Grabe.
Arjun.
Oh.
Kasi bang ko sa may restaurant? Doon lang.
Ah, sige na.
Ano?
Basta walang ulong sa akin.
Dito kasi sa kanila.
Kasi, ito. Nahulog ako.
Hindi kita narinig.
Ano yung Miss James?
Ganito kasi yun eh.
Oh.
May pera ka ba?
<laughs>
Hindi.
Ah, sorry. Ako ba?
Oo.
Di ba kilala mo naman ako?
Oo, wala kang pera eh.
Ako ina ang mayaman sa kay Ate Voice.
Oh, di nga.
Ayaw maniwala.
Shh, huwag ka nga maingay. May pera ka ba dyan?
Ayaw mo maniwala.
Hindi ako, pero sige, pero.
Hmm.
Oh!
Ano?
Magkano ba kailangan mo? 1, 2, 3, 4,
Grabe!
Ay ko?
Ibang-iba ka na ngayon. Dami ng pera.
Wala ka na kasi nakahampas.
Aray ko.
<laughs> Ano, magkano ba kailangan mo? Yan, madit-dit ka kasi, wala ang pera, wala ang libre.
Nalimutan ko kasi.
Ayan. <laughs> Ay, iba talaga.
Pwede ba lahat na yan? Hiramin ko.
Lahat na to?
Oo.
Ay, naubos, James. Hindi pwede, pag-date pa namin to.
Eh, di pa rin kami tapos sa date namin eh.
Bagong sa, kita mo, bagong sahod pa lang ako sa ano ko eh.
O kahit ano, kahit 5,000 na lang.
Sige, ikaw bahala. Yes naman kita eh.
Oh. Kaya nga.
Dahil lagi na, kahit lagi na akong kinakainggitan kay kayo dati.
Nag-usap-usap nga si Kuya Arjun, Kuya Jomar, Ate Angelica at Ate Carla. Talagang napakasaya nga ng usapan nila dahil i-interview nila ang isa't isa kung kamusta ang kanilang mga buhay at kung ano ang epekto sa kanila ng mga love team na ginaganapan nila. Naging masaya nga si Ate Angelica at si Ate Carla nang magkakilala sila at parang kakakilala pa lang nila ay magaan ang loob nila sa isa't isa.
Sabi mo? Oo.
Bakit ka nang hiram?
Ha?
Oh, meron ka ng pera, parang pera eh.
Meron akong pera, pero sinasabi mo dito, pulubi na ako?
Anak ng tinapa. Sinet up mo ako! Akin ang inutang ko!
Oops!
Oh!
Bawal! Oops!
Akin ang inutang ko!
<laughs> Hindi.
Pamilya ka!
Ay, nako.
<laughs> Ay, nako.
Di makukuha. Ay, sa wakas. Pambihira. Hulog ng langit si Tita Ana of Belgium. Buti na lang, nakahanap pa. Buti na lang, bago matapos yung date namin, may pera na ako.
Grabe ka talaga.
Yes.
So, Kuya Jones, kamusta na pala kayo ni Ate Carla?
Oh.
Kayo na ba?
Oh. Hindi pa, pero malapit na.
Nako, bagal mo naman. Baka maunahan pa. Ito yan.
Uy.
Ito, konting-konti na lang. Makasagot ko na. Konting date, konting kain,
Uy.
Oy, grabe.
konting tulog. Eh.
Ay,
Ay, grabe ka sa akin, ah.
<laughs> Joke lang naman.
grabe, nag-ano si ano, si Angelica.
Joke lang naman yun. Alam mo,
Parang sinabi mo naman na parang easy to get si Angelica.
hindi mababa ang tingin ko sa'yo.
Oh.
Pero, kilala kita.
Kilala mo ako.
Oo, kasagot lang kita sa libre ko.
Ay, wag.
Oh!
Ano?
Grabe ka, Arjun.
Oo.
Nasasabi mo yan, sarap ni Angelica. Pambira ka.
Sana naman na yan.
Oh, sino naman yan?
<laughs> Oo.
<laughs> Loko ka. Oh, Angelica, matanong ko lang. Ano bang nagustuhan mo kay Arjun? Ba't lagi ka dyan nasama?
Oo.
Si Arjun po kasi isa po siya, yung pagkasama po siya masaya po, tapos may pagka makulit po siya minsan, pero nakakatuwa po talaga siyang kasama. Ang dami niya pong napapatawa, tulad ko po, napapatawa niya po ako. Pagkasama po siya.
Hmm. Oh, kita mo na.
Oo.
Dapat kasi ganyan ka.
Ganyan ka, di ba?
<laughs> Ikaw kayo, Jones, tanong ka ng tanong sa Bebe Labs ko eh.
Bakit?
<laughs> Ah, sige. Ah, ata, si Ate Carla nang tatanungin ko. Ate Carla, ano?
Hoy, umayos ka sa tanong mo, ah.
<laughs> Bakit? Kinakabahan ka na?
Oo.
O sige, tanong mo.
Woo! Ah, Ate Carla, ano bang nagustuhan o natuuhan mo sa lalaking yan?
Ganun din, sabi ni Angelica, masaya din kasama si Kuya Jomar.
Ah, Kuya Jomar! Kuya Jomar! Wala na.
Ba't kasi may kuya pa?
Wala na.
Alisin mo yung kuya.
Oh.
Alisin mo yung kuya, kahit ngayon lang. Pinagtatawanan tuloy ako ni Arjun.
Sige na nga. Ano kasi mabait si Jomar. Gentleman. Maasikaso.
Oh. Ang
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!